Busog yan.
Busog kaayo.
Sobra ra sa kuan. Pag
Sarap mag-barbecue. Lami man dyan ang barbecue, no?
Labi na sa subag pinakurat ra.
Kay wa man kay daghang ingredients ana. Kuha ra man nimo sa
Ang dami ng tao.
Di katong unda di na to nang
Mamaya-maya puno na yan.
Gapad sa.
Hangon sa man. Uy, estudyante siguro yung mga dadating mamaya. Si Chef. Ito. Naka-black jud ta. Si Aloy na. <laughs> Aming madi, aming muse.
Yung ko mag-black ko kay singtanon ko.
Bitaw.
Magpiti ni nga akong ilok unja.
Namo ka dapat eh.
Ba asa ra mga atong TikTok?
Totoo na to, TikTok busog pa ta.
Pangag mais pang. Pang tag ano, tanawa ang kuan. Ang baji.
Luto na.
Gani. Mukha na ko sa mais. So, mukha rice. Kanara mais ah.
Maman gani.
<laughs> Maman gani, mukhaon ko og mais kay wa ko mukhaon og rice.
Sang sindan si Madi sa kuan.
Saan sa man?
Sa Gcash number. Palaban na lang tagmadi ani permidyo.
Butan mo kusmad di.
Walang higing na ta din niya ba kano. Kung isang lalaki na lang kumadi ako na lang yung asawa nimo bisan ka ngano di ay, di ba?
Bitaw.
Bisag gikan ka sa akong maguwang. Ahay na lang kay murag kita may magkasinabot.
<laughs>
Asawaan ni ay naghilak ba anja.
Basig mao po na imong plano.
Kaya ano ay nila ba nga? Maadyo ni maguwang.
Basig nausod na na imong gender eh.
Their life.
Okay na.
Ah, cellphone bi, kay lubat na ako ah.
Okay, lubot ah.
Lubat ang cellphone.
Katong imo mang gamita.
Kana.
Kita ko.
Kay di siya kabasa.
Di ko kabasa.
Naka-live oh.
Oh, yes.
Eh ano? Eh ano?
Be, Hi, guys.
Eh ba at Adan.
Ah, dapat ikaw mo kanta ma kay ikaw may
Ano, birthday? Oh. Ang saman nga kuan.
Having like a music stars.
Asa man unsa man nga kuan?
Hindi, pag-download og kitang guitar. Tuba, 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 ma.
Hindi sila marunong.
Di mahaling kinana man sila gisugba.
Sa ilawom?
Unsa?
Nagtawag yan ng ano kaya hindi sila marunong.
Tawag si ano?
Hindi.
Ini na lang na konsensya ko to ba.
Ito may kanta nimo, te.
Ha?
Kanta nimo.
Kuan kadtong Golden na.
Golden? Golden, golden, golden.
Yaw.
<laughs>
Parang ubos ra mo ako.
Golden Canyedo may gawas diri.
Siga na oh. O tingnan mo.
Wa ba diri?
Wa na kasiga dito, wa matos pangit.
Isa ang pagkaguli na ni nakafoil na nagsubaan na nila maghaling pa lang ganun anay gisugba. Sa malaman po.
O kapigo.
Istorya dito tuloy.
Sila <laughs> Wa to sila magkadimao.
Kinabubuhay beer na karon madali. Hubog na si Aloy. Diba Loy? Gisubaan na sa paghaling dito.
Kumakalit.
Sa paghaling na ni sinugba dito na nakaputos na
Ato nas pa. Tanas pangit. Tanas pangit dito oh. Wa makadimao. Wa nagkadimao ilang kuan, sugba.
Okay lang, okay.
Dito sila kakaon.
Very good ah. Very good. Chef, hala, unsay chef oy?
Sifu.
Sipo. Is sipo. In Taipa.
<laughs>
Yeah. Yes, very good.
Eh, Uy, ang lolo nakatawa.
Aya. Sipo nun. Sipo nun ko na siya sa kamay pa.
Siya manis mo di. Uy, ang lolo nakatawa.
Lagi.
Kay wa sila kahali.
Apo lolo.
Wa kahaling pa?
Kamay pa.
Ha?
Saan ka galing lagi na naman sila
Nalagi gidong na sila gibutang na.
Naman sila gibutang na bo.
Oh.
Bubuig berde tuloy.
Sa kanta ni Walay.
Chifu ah.
Sa ilalim ng puting ilaw.
Ilalim ng puting ilaw sa dilaw na buwan. Ay sa'yo, ikaw ay
Pangit pag nagpaypay. Wa kakaon jud. Ang lolo nakatawa. Una-una sa lolo. Murag karkan sita, sila human nagkaon.
Galit ko lang itong paypay.
Wa, sila.
Ako lagi tabang lagi ni. Paypay lagi. Sinayang, diba? Ako rin ko na. Eh, sabihin mo, release na sa ano mo. Tina, o yung abaniko daw, huwag mo daw kalimutan sa Pilipinas. Katong sa panahon pa to nga.
Kuan pa din na kanang na dito sa Europe, single pa na diya?
Single mom.
Single mom.
Wala dyan na siya.
Way anak.
Nay, ano?
Oh.
Manggali, sa bago taman
Ano may anak na single mom? <laughs> Ay, ano na may anak nga single mama ka?
Ato man to nas vice din niya atong pag-uli kay dito sila sa bato.
Ano man tong
Ang tawag man na siya na ho.
Kap Di pura na sa ati.
Ay, dahil tumig bato.
Kanay?
Pag uli ni bro, nag-expect po si Dinya nga patuloy sa ila. Mo na hiya sa una man po ko, bro. Dali mo niya, dili jud. Ikauwaw jud ko anak niya.
Hindi ko na alam kanta eh. Ang iyong mga larawan.
Wala na kaluto dahil.
Tribute, tribute ni Kapred.
Oh, si Kap. Kap!
Sa gisulti sa Chinese.
Thank you, thank you, Sipo. Sipo nun, ka sa una man, Loloy.
Ako lang.
<laughs> Ano yung mga kaloy, dire kaloy.
Nasaan ka man?
Wala may adlaw. Basta ka na dyan, ligwaton dyan na ako ng ubo diha. Tunuan na to. Suppose ka no? Saan may CCTV din nga
Wa eh.
Pangarap ko
Uy, CCTV din. Kaso lang po, kita yung magsangil kita may duol table dire ah.
Ang tigwang ko, ang lolo. Mga kuan ni day, mga 90. Kapin.
Uy. 70 plus.
Di di oy. Ang 70 dire lang mga Ligon.
Sa bagay, kuan man sila, dahil ligon man gud sila, bisag mga
Ah, 70 dire ligon pa. Ang lola 72 diha ah. Ligon.
O si nanay, uy, 70 na ba si nanay yung bata ko, buray kayo na.
Mga 90 lagi ni. Ang lola ni ma'am sa Hong Kong 96.
Ang ano, di sila abusado sa ilang pagkaon, yung ilang pagkaon ba.
Healthy jud kayo lang food.
Daghang mga condiments.
Tapos more fresh jud ang ilang mga pagkaon. Okay na?
Thank you, thank you, Sipo. Sipo nun.
<laughs> Nakatawa si ma'am oh. <laughs> Sige na. Kaluto na?
Ah,
Asa naman naman akong uling?
<laughs> Paparat?
Asa raman to?
I'm shining,
Eh, ako ra ba dyan yung memorize ka ni?
Kaya ko pa, Bing.
Koto pala stress ta na.
Parang nasunog na yung mais, oy.
Wa na may kasunog kay wa na may kuan.
Nya kanang okay ra na diha ra ng Kanang kamote.
Kamote?
Wa pa gay maluto ng kamote kano no? Luto na.
Luto na.
Puro tagtulo ka ayos na magilang aloy.
Tunaw.
Di na maado kanang
Kano, di ba kani lunch? Dinner na.
Hindi. Dinner di.
Uy, kalami, uy, ako.
Hangin naman. Wala, wala. Ah, magana ra
Sige nagilahang mata.
Uli pa lagi lolo.
Thank you, thank you, Sipo.
Ma, ang mga kuan ni mama.
Ana,
Ang saman?
Abot dire.
Ang saman sipo?
Ay, sipo, ana. Dire, ni ka po. Uto, ano? And one, and two, and three, and
Hibaga jud.
Mura pa sa Angelo.
Ama.
seven, eight, oh.
Wala nga naman asda diha. Uy.
Di kaya nga naman na nagpabuyag.
Badlong, badlong.
Di kaya ang tukaran og goreng
Ato ako, ato ako.
Magda ko rin pakuan.
Ah.
Ayaw, oy.
Pakto. Unsa man na nimo isugba?
Sikat ba yung kanta ni Ogie Alcasid ron?
Suway isugba.
Si Ogie. Eh, ginawa ko mga kanta ni Ogie Alcasid.
May kanta mo parang bago.
Nagsilos di si Ogie ni Ariel Rivera sa una pa?
No.
Yes, kay sila man dyan na ni Regine og ni Kuan. Ay, dili.
Wa naman ko adtong kuan na di naman
Ay, puro nagsilahay si Regine og si Kuan kadali, si Ariel. No?
Ha?
Wow eh.
Wa ko kay ba ano kay nal ko di man gud ko ganahan ng mga marites-marites lagi.
Kung ko usong marites sa una.
Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ko kailan ang aking puso?
Soy?
Meron ng iba. Laman pala.
Eh,
Sana'y malaman ko. Dapat
Tinso man ro ni bro og ni Dinya magduwit-duwit man sila.
Sa puso.
Kung sana. Yawa ka puwa pa sa ijang pakuan jud.
Wa nag-apoy namatay.
Sa aking yakap.
Di na naman Ila man wa man nila ablihi ag dito sa ilaw.
Ah,
Napuno sa
Ang iyong kamay.
Diyan na lagi nagsugba mo pag gani kahaling.
wa man ko kahaling ang sugba na.
Bato man siguro to lagi bato.
Ha?
Doga.
Bato?
Adi dito ka na pagkaon?
Ka-foil?
Na dali nyo na na.
Bakit ngayon
Mas dako ba nagtabang ng bato nga ibutang nimo sa
Kanang maghangin-hangin na.
dumating sa
Wala pa ni pagbutang ito bato noon. Wa kitag bato.
Ang sarap ng puso.
Kay bato pa nang managsisyo.
Ikaw ba'y nararapat sa akin? At siya ba'y dapat mo na limutin?
Mag-post ka.
Nais kong malaman.
May dira.
Nagmay din ako. Ngayon
Pero,
Wala, wa man ako gipang-post na kana. Ipang-post na kaya akong gi-post kanila man.
Mag-post man pud ni si Madi. Post ka.
Di mo kahilig post ko ano ko may dira ko.
Unsa pa man gud na ma. Kuan.
Oh. Oh.
Tinguli na.
Mag-post na day.
Sa aesthetic man ko mag-base ka daw like di.
Ay, giayo na nilang among nursery.
Pusta. Mana gingon la pusta.
Ito.
Magkano?
Giayo na nilang among nursery kay gitipen lagi ni.
Pusta nang sobra.
Padas madi.
Ay, dili ang kuan ra ay gihapot.
Bakit ngayon ka lang?
Sa may puston.
Bakit ka lang?
Magpusta.
Wawa lagi kaluto tanawa.
Kani ba sikatan ni kang tao karon? Pero oh, ay, di kay gi-revive man ni karon gud ni Rob Daniel gud.
Tukoy naman ang
Maaari bang magtanong?
Talented jud mo kuya ay bantay.
Alam mo
Talented jud siya.
Matagal lang itang ini.
Musician siya.
Matagal akong
Gi-enroll pa yan na na sa gamay pa og kuan. Music, mahal kayo. Nya di na mo usod.
Meron ka ng ibang minamahal.
Sige,
Kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Ngunit ganon, nais kong malaman mo.
Awa, si Sir Alex, oh. Busy, di na makatuan sa imong kuan pan kay awa oh, ka busy ana niya.